Eh, wala naman tayong magawa ngayon. Magawalabas-labas ka, malamig. At dito lang ako sa bahay. So, magtahi ako ng damit. So, sa isang tela, dalawang damit, dalawang dress yung tinahi ko. Pag winter, manahi. Pag summer, mag-garden. Pag ano naman, mag-hiking na at ating isusukat. So, ito na. Tambukan ako. Hindi akong taas na sa akong buhok, no? Tambukan ako eh. So, pwede na ko niyo. <laughs> Ano niya akong nauman. Takuha gid na ako eh. <laughs> So, mo na ni siya. Kuha, gid na ako. Tambok na kayo ko. Kani bakos ni sa usa. Huwag lang ninyo pansinin yung kalat. Sobrang kalat ko dito sa kabilang kwarto. <laughs> Taas na pala ng buhok ko. Sobrang taas na oh. Grabe oh, taas akong buhok daay. Puti kakalat sa akong room dere. Kalat-kalat ko. Da. Ting, ting, ting. Ayan na. <laughs> Isuot ako ng isa. Ito yung una kong tinahi. Gusto ko maluwag. <laughs> Oh, ganito. Tapos, ito yung talagang bakos niya. Yan. Ito yung una kong tinahi. Taas na pala ng buhok ko. Sobrang taas. Minsan, ang hirap na matulog ng taas ng buhok. Huwag na lang niyong pansinin yung kalat ko kasi sobrang kalat dito. Yan. Ang winter ba? <laughs>